Uy, magandang tanghali mga katropa. Kasama natin ang tropa natin at kumpare natin na si Rainiel Magtira. Oh.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Dito tayo ngayon sa Bolinao Falls. Di ko malaman kung nasaan kami yung falls.
Please subscribe. Nelson Marte Junior
Hmm. <clears throat> Baba tayo ngayon sa falls. Tapos, tingnan nyo kung maganda. <clears throat>
Maglasing ka rin, <laughs> dire-diretso ka rito.
Dire-diretso ko talaga lasing. <clears throat>
Dito ka na papa ko.
Oh, ah.
Sa may cottage yata sila.
Meron nga.
Makakakain tayo.
Mm. Ay. Hanapin namin yung mga kasama namin. Wala tayong dalang pera. May tindahan din pala rito. Asan ba sila? Saan ba? Ayun na pala sila. <clears throat>
Tanga sa ating taga-buko dyan si ano.
Uy, mukhang ano kayo ah, babiyahe kayo ah. Oh, mga katropa, ito po yung Bolinao Falls two. Hmm, kasama natin kumpare ko. Hindi naman kami maliligo, kunwari lang kami. Eh, mga kasama po namin. Eh.